Ang propeta ay nakakita ng isang kamangha-manghang pangitain. Itim na usok ang nakabalot sa lupa, ang langit at ang lupa ay nayanig. Ang pagtangis ay umaalingawngaw sa lahat ng dako, at ang mga bangkay ay nagkalat sa buong paligid. Ibinunyag sa kanya ng Panginoon na sa dalawang libo dalawampu't lima ang sangkatauhan ay haharap sa hindi mapigilang mga kaguluhan, lindol, salot, digmaan at mga kakaibang pangyayari sa kalangitan. Ano ang ibig sabihin nito? Ang matinding na galit ng Diyos ay pinakawalan, ang lumang kapanahunan ay magtatapos, at ang makasalanang sangkatauhan ay malapit nang masira. Sabi ng Diyos, kapag dumarating ang mga kapahamakan, takot na takot ang lahat. Umiiyak ng may dalamhati ang lahat ng tao at namumuhi sa masasamang bagay na kanilang ginawa sa nakalipas, ngunit sa sandaling iyon ay huli na ang lahat sapagkat ito ang kapanahunan ng poot. Hindi ito ang panahon upang iligtas ang mga tao at mag-alok ng biyaya, kundi ang panahon upang alisin ang lahat ng tagapagsilbi at hayaan ang aking mga anak na mamuno para sa akin. Tanging tunay na pagsisisi ang maaaring makatamo ng awa ng Diyos. Kung handa kang makinig sa babala ng Diyos at magsisi, Amen.